O Virgiline, pumunta ako dyan sa ano, lugar natin, ha? Pupuntahan ko si Nenita kasi pinapakuha nga ni Peter para magbakasyon, ipapasyal sa Palawan. Ay nako, pati nga sa Boracay, ipapasyal yung anak niya si Nenita. Tatanong ko kung nakatapos na ng graduation para kunin ko na magbakasyon doon sa bahay namin. Kasi natagpuin mo ako dyan, ha? Malapit na ako, hindi ako, papunta na ako sa tapat ng bahay ni Negra, ng tropa niya. Tropa ni Nena. Ah, sige, sige na. Kita-kits na lang. Hoy, Aling Adelfa! Nadayo kayo ah! Ikaw pala, Negra. Pupuntahan ko dyan si Nena. Pinapakuha sa akin ni Peter si Nenita para magbakasyon sa Palawan, Boracay. Eh di wow. Ilibutin yung buong Pilipinas. Ang ganda naman po ng bag ninyo. <laughs> Ah, ito ba? Itong bag ko? Naku, L V to. Louis Vuitton? Hindi Louis Vuitton. Local ba yun? <laughs> Mm, ganda, no? Bigay sa akin ni Blandina. Ang bongga ng cellphone, ah. Ah, <laughs> napansin mo pala itong cellphone ko. iPhone to. iPhone fourteen. Kas tong binili ni Blandina, binigay sa akin, tag-isa kami ni Francia. Buti nga yun si Blandina, eh, hindi nag-a-abroad, nakapagbigay sa akin, pati sa anak kong si Francia. Eh, si Nena, naka-Dubai na, naka-London na, wala man lang kahit ano, kahit lang isang patak ng Nivea o patak ng Jergens, hindi ako nabigyan. <laughs> Hang. Nasaan nga pala? Nasaan? Graduation po. Ah, graduation ba ngayon ni Nenita? Nakakalungkot naman. Kala ko pwede ko na maisama si Nenita dun sa bahay namin at uh, makapagbakasyon sa Palawan. Tamang-tama ngayon kasi maganda yung panahon. Pupunta nga kami sa Palawan, Boracay, pati nga Negros, nasa listahan, nasa bucket list namin. Talaga ho? Papasyal? Sana all. <laughs> Kayo dito ni Nena, kayo di, di man lang kayo naalis sa lugar na to, no? Talagang dito na kayo mamamaho. Pa kami. O sige na. Wala naman ako mahihita sa'yo, Negra. Pakisabi na lang kay uh, Nena na pumunta ako para kunin si Nenita, ha? O sige ho, sabihin ko nagpunta ho kayo rito. Mm-mm. Babalik na ako bukas. Grabe naman si Aling Adelpa. Nakatungtong lang sa tae ng kalabaw, piling niya mayaman na siya. Ako, mga tao talaga na gagawa ng pera. Ay, nako.
A few moments later.
Aling Adelfa, welcome back. Uy, Virgiline, ako buti natagpuan kita. Akala ko di ka pupunta dito eh. O, may bibigay nga pala ako sa'yo. Basta P M mo ako kapag nakita mo nandiyan si Nenita pati si Nena ha. Kasi kukunin ko si Nenita, pinapakuha sa akin ni Peter. Oh.
Naku, maganda to. Tamang-tama to kapag... Ay, naku, gustong-gusto ko to kapag malamig ang panahon, masarap ipahid. Mm, sige na. Pupuntahan pa ako, ha. I-P M kita agad kapag nakita ko si Nita pati si Nela dyan sa bahay nila. Ingat ka. Sige po, salamat dito. Ingat kayo. Punta pa ako sa palengke.
A few moments later.
Kainis naman talaga, hindi ko man lang makakuha si Nenita ngayong araw. Ako. Adelfa! Kung kamuning, <laughs> may masama kang hangarin. May masama kang plano sa anak ni Nena. Anong pinagsasabi niyo, Kamuning? Alam ko ang nilalaman ng iyong puso. At nababasa ko ang plano ng iyong isipan. Naku, mali ang hula ninyo. Apo ko yun, paano kung gagawa ng masama? Yun na nga eh. Apo mo si Nenita pero may balak ang masama. <laughs> Tumigil ka nga, Kamuning. Matakot ka sa karma, Adelfa. <laughs> So kayo kitang kausap, kikilabutan ako sa'yo. <laughs>